Hi guys! Happy New Year to everyone! So ngayon, ganito yung paggawa ng uh, Prosperous New Year ngayong two thousand twenty-five. So may bigas tayo. Ayan, nilalagay ko na yung twelve pieces of egg sa gilid. So isa-isa natin siya inilalagay. Uh, bali, twelve pieces siya na egg. So sakto lang siya guys. So, lalagay din natin yung orange sa gitna. Tapos yung gold coins, ilalagay natin siya sa gilid. So, bali twelve pieces of gold coins din yung, uh, ihanda natin. Kasi ilalagay natin siya sa gilid ng mga itlog. Ayan. So, ganito lang yung paggawa ng ating Prosperous New Year ngayong pag-welcome natin sa taong twenty twenty-five. So, lalagay natin isa-isa. So, ganyan lang guys yung paggawa ng ating, uh, tapos yung twelve pieces din na tagpa five pesos na bills. So, ilalagay natin din sa gitna. So, katabi siya guys ng, um, orange. Ayan. Ilalagay ko sa isa. Then, ang susunod natin dyan yung one hundred bills. Yan. Kailangan natin lagyan siya ng ribbon. So, ayan, lagyan siya ng ribbon. So, ilalagay din natin siya sa, uh, gitna ng itlog. So, isa-isa din natin siyang ilalagay yung twelve pieces of one hundred bills. So, any bills po, kahit po, uh, one thousand, twenty, fifty, one hundred, nasa inyo po yun kung ano yung ilalagay. So, sa akin po, tag one hundred lang yung mga nilagay ko na twelve pieces. So, pinag-, pinagitnaan ko siya doon sa itlog. Isa-isa ko din siyang nilalagay. Ayan. So, ganyan lang guys yung paggawa ng ating, uh, prosperous what, uh, rice bowl. So, ganyan lang guys, kasimple. Simplehan lang natin. Ayan. Naayos-ayos ko po siya guys. So, ready na siya.